A day in the life as a seaman's wife, content creator, work from home mom, tsaka lahat na, nakbaka. May mga nagtatanong mga mare kung paano nga namin ini-split ni Mister yung mga bills namin sa bahay dahil pareho nga kami nagtatrabaho.
Sasagutin
Sagutin ko nga yan sa vlog na to mga mare, kaya samahan niyo ako. Andito nga ako sa Pelco ngayon at magbabayad nga ako ng kuryente. Nakbaka, ito na naman tayo. Dahil nga sa adulting mga mare, alam nyo naman marami tayong binabayaran na fixed bills, mga tubig, kuryente, mga bahay, gano'n. Ang ginagawa nga namin ni Mister ay ako nga yung nagbabayad ng kuryente tsaka tubig. Sa bahay naman mga mare, dahil twelve thousand nga yung binabayaran namin sa bahay, ay sa kanya ko na nga pinapasagot yon dahil Diyos ko naman, kalahati ng sweldo ko, ako sasagot.
Sa
Chares. At dahil dalawa naman yung anak ko nag-aaral mga mare, ako na nga lang yung nagbibigay ng baon sa kanila everyday kasi ako naman yung nandito, wala naman siya, nasa abroad. Ako na rin ngayon nagbabayad ng internet dito mga mare kasi ako rin naman yung gumagamit mostly kasi nga naka-work from home ako. At sa pagkain naman nga mga mare, minsan ako na ngayon sumasagot, minsan si Mister pag kinakapos nga yung sahod ko, kaya minsan nag-uusap talaga kami. Ganun. Alam nyo, na-realize ko talaga mga mare mula nga nung nag-asawa ako na dapat talaga may communication, lalong-lalo na sa pera dahil Diyos ko, mag-aaway talaga kayo pag wala kayong connection, ganun.
Alam
At syempre mga mare, alam nyo naman yung mga asawa natin ngayon, pag nagbibigay sila ng sweldo nila, eh, Diyos ko, naghahanap pa sila ng sukli.
Sobrang
Sobrang hirap talaga mag-budget mga mare, lalong-lalo na sa pagkain ay nuko, mangungonsumisyon ka talaga. Tapos sasabihin pa nga ng mga unexpected expenses mga mare, tulad nga nito, nagluluto ako, biglang nawalan ng gas, naksyota.
Tapos
Kaya nga dapat talaga nagtatabi tayo ng pera mga mare kahit papano para sa mga unexpected na gaya nga nito, para hindi sumakit yung ulo natin.
Walang gas!
O diba mga mare, buti na lang talaga meron akong number nung kinukuha na namin ng gas at eto pinadeliver ko na agad sa kanila.
Bye-bye.
Bye-bye kuya, bye-bye. Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye.
So yun na nga mga mare, going back dun sa kinukwento ko nga na bills namin na mag-asawa, ay Diyos ko, nagdadiaper at nagagatas pa pala yung bunso ko, kaya dumadagdag din sa gastos. Dun sa mga gastusin nga ni bunso mga mare, sa mga gatas at diaper niya, ay mostly ako na nga yung sumasagot. Ay Diyos ko, ayoko na nga may stress si Mister, baka mapauwi pa siya. Kung may natitira man mga mare sa allotment nga na binibigay ni Mister, ay tinatabi ko nga para naman pag umuwi siya, may magagamit nga siya dahil dalawang buwan bakasyon, tapos wala siyang pera.
Siya.
Chares. Dati kasi mga mare, binibigay nga ni Mister lahat ng sahod niya. Ay nung na-realize ko na sobrang hirap mag-budget, tas naghahanap siya. Ay Diyos ko, sabi ko, hati na tayo, ayoko na. Marami nga nagsasabi mga mare na yung mga seaman daw ay mapepera at yung mga asawa naman ng seaman ay Diyos ko, Disney princess. Yung Disney princess na yan mga mare ay pandalaga lang.
Yung
Tayo may mga anak na, Diyos ko, hindi na tayo Disney princess, strong independent woman na tayo. Kaya nga sa mga Disney princess ko no, nakatulad ko mga mare, ilaban natin to, yung L D R na yan, kakayanin natin yan, basta may allotment.
kaya
O siya, hanggang dito na nga muna yung chika ko for today's video mga mare. Kung nagustuhan mo nga to, please like, share, and comment. Maraming salamat sa panonood.